Iba't iba ang dating ng problema sa bawat tao. Minsan dumarating ito na may nakahanda kang solusyon, kaya't dumating man ito, ay hindi ka masyadong apektado. May mga problema naman na regular na dumarating, kagaya ng mga bayarin. At dahil sa regularidad nito, dumating man ito ay hindi ka na nagugulat dahil alam mo namang panahon na ng bayaran, pero gayunpaman, problemado ka kung hindi ka pa rin handang magbayad. May mga problemang nakaambang pumutok anytime. Yung alam mong may ginawa kang hindi tama, kaya alam mo na darating ang panahon na aanihin mo ang consequence nito. Yun nga lang minsan, hindi mo masabi kung kailan ito mangyayari. Ano pa man ang pinagmulan ng iyong problema at ano pa man ang iyong problema, isang bagay ang tiyak. Ang problema ay darating bilang bahagi ng pamumuhay sa makasalanang mundo habang taglay ang makasalanang pagkatao. Ang kainaman, may mga maaari tayong gawin upang ang mga problema ay mapagtagumpayan. Kaya kung tutugon ka ng tama sa problema, maaaring masolusyonan ito at magdulot pa ng paglago para sa iyo. Ang problema ay pwedeng wake-up call para sa iyo, na ang isang bagay na dapat mong pinapansin at pinapahalagahan, ngunit iyon ang napabayaan, ay dapat muling bigyan ng atensyon. Kabilang dyan ang relasyon, kalusugan, mga kung ano-anong nasira sa bahay na matagal mo nang dapat inaasikaso at iba pang katulad ng mga ito. Ang problema ay maaari ding magmulat sa iyo sa katotohanan na dapat ka nang magbago. Kailangang mag-upgrade ng pag-uugali, kaalaman at kasanayan. May mga problema kasing babalik lang ng babalik hanggat hindi mo ito napagtatagumpayan. Baka panahon na na bumangon ka at harapin ang mga dapat mong matagal nang napagtagumpayan. May problema ding nagpapaalala sa iyo na kailangan mo pang lalong manangan sa Diyos. Baka meron kang kasalanang hindi pa pinagsisisihan o kaya naman ay namumuhay ng hindi sumasangguni sa Diyos. Minsan, paraan ng Diyos ang problema upang tayo ay mapaalalahanan ng ating pangangailangan sa Kanya. Mahalagang tandaan ang sabi ng Bible. Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay nyo. Anong mensahe ang hatid sa iyo ng iyong mga problema? Tandaan mo na kung tama ang pagtugon mo sa problema, mapagtatagumpayan mo ito sa biyaya ng Diyos at magiging sanhi pa ng iyong paglago. Asa ka pa?